Patay ang isang estudyante sa Parañaque matapos siyang pagsasaksakin ng kanyang kaklase sa loob pa man din ng kanilang paaralan.
Dinatnan ng Parañaque City Police ang isang babaeng grade eight student na sugatan matapos umanong saksakin ng kapwa estudyante sa loob ng kanilang classroom sa
Kamakailan ay inilabas sa Netflix ang pelikulang Adolescence. Ang kwento nito ay umiikot sa isang lalaking estudyante na naakusahan ng pagpatay sa kapwa estudyanteng babae sa pamamagitan ng pananaksak gamit ang kutsilyo. Ngunit alam niyo ba, nito lamang buwan ng March, naibalita ang isang insidente na halos kapareho nito. Patay ang isang grade eight student na babae matapos saksakin ng kapwa lalaking estudyante nito lamang March twenty-six. Ano ang dahilan nito? At ano ang nagtulak sa suspect para sa murang edad ay makagawa ng karumal-dumal na krimen sa loob mismo ng kanilang paaralan? Ako ang inyong Pinoy Storyteller at ito ang kwento ng trahedyang nangyari sa Moonwalk National High School. Magandang araw. Ako nga pala si A R at kung mahilig ka sa mga kwentong kababalaghan at krimen, welcome ka sa channel na to. Inaanyayahan din kita mag-subscribe at i-click ang notification bell icon para updated ka sa mga video ko. Isang pangkaraniwang araw ang bumungad sa Moonwalk National High School nito lamang March twenty-six. Normal na araw para umupo at makinig sa mga lectures na ituturo ng guro. Isa sa mga estudyante sa paaralang ito ay si Robilyn Lamboho. Si Robilyn ay isang fourteen years old grade eight student, bunso sa kanilang pamilya. Siya ay inilarawan ng kanyang pamilya bilang isang palakaibigan at mabait na bata. Sa ilang taon nitong pagiging estudyante ay tila wala namang nabalitaan ang kanyang pamilya na kung anumang hindi magagandang pangyayari patungkol sa pag-aaral nito. Hanggang ng isang araw, ayon sa kanyang ina, noong February five, bandang alas nuwebe ng gabi, ay nagsumbong ang dalagita sa kanya. Ayon dito ay mayroong paulit-ulit na nambubuli sa kanya sa eskwela. May isa di umano siyang kaklase na binabantaan siyang aabangan sa labas ng school at papatayin.
Inaabangan po daw siya po sa school na para patayin po siya. Yun ang sinabi niyo po sa akin. Alam na alam ko ang oras, twenty minutes para mag-alas siyete. Umupo ang anak ko sa harap. Sinabi niya masakit ang paa niya, tumakbo siya at nasira yung sapatos niya at binato niya yung medyas niya sa washing. Yun na lang po ang sinabi sa akin ng anak ko. Sabi
Ayon pa sa dalagita, humihiram sa kanya ng makeup ang kaklase, ngunit ang hindi niya ito mapahiram ay binatukan siya nito kung kaya't nasampal niya ang kaklase sa mukha.
ko, nagsumbong na po siya sa akin ng ano, ng pangyayari niya February five. Alas nuwebe ng gabi. Ma- natutulog na kami. Mama, inaaway ako ng kaklasmate ko ng bakla. Binubuli ako, mama. Baka naiinggit sa kagandahan ko. Yung pa ang sabi ng anak ko.
Anong ginagawa daw sa kanya?
Mama, nanghihiram sa akin ng makeup. Hindi ko pinahiram. Dinagukan ako sa ulo. Ang ginawa ko, sinampal ko siya. Yun, ang sabi ng anak ko.
Pinagban
Dahil dito ay tila ba nagkaroon si Robilyn ng takot na pumasok sa eskwela.
Ako. Sabi niya, Mama, Baka hindi ako pumasok bukas. Pero mama, may practice. Yun lang po ang sinabi niya sa akin.
Dumaan ang mga araw hanggang noong March twenty-six, bandang alauna ng tanghali, halos kakatapos lamang mag-break ng mga estudyante. Isang kaguluhan ang nasaksihan ng lahat. Matapos si Robelyn ay paulit-ulit na pinagsasasaksak ng kanya din mismong kaklase habang nasa loob ng kanilang classroom sa Moonwalk National High School. Ayon sa investigasyon, ang suspect ay kinilalang si Paulo o Pau Pau sa palayaw nito. Ang dalawang estudyante ay sinasabing may matagal nang hindi pagkakaunawaan at tila ba mayroong alitan sa isa't isa. Noong mismong araw ng krimen, sinasabing nakita ni Robelyn na may dalang kutsilyo si Pau Pau sa kanyang bag. Lumapit ang dalagita sa kanyang teacher upang magsumbong tungkol sa kanyang nakita. Bilang aksyon ng guro, ay agad itong pumasok sa loob ng classroom upang kausapin ang binata. Sinasabing nang pumasok ang kanilang teacher sa classroom, ay nasa likod nito si Robelyn at nagtatago. Ngunit, sa bukana pa lamang ay nakasalubong na di umano nila si Pau Pau at ang talaga namang kinagulat ng lahat ay nang inilabas nito ang kutsilyo at agad na pinagsasasaksak ang biktima na umabot sa apat na beses kung saan ang lahat ay tumama sa dibdib nito, sanhi ng kanyang pagkamatay. Sa kabila ng tinamong saksak ni Robelyn, noong una ay nakatakbo pa ang dalaga. Dala na rin marahil ng adrenaline nito dahil sa kagustuhan na mailigtas ang kanyang sarili. Ngunit, ayon sa mga saksi, hinabol pa di umano ni Pau Pau ang dalagita upang muli ay saksakin ito. Sa gitna ng maiksing habulan ng dalawa ay dumating ang gwardiya ng eskwelahan upang umawat. one thirty p m, sinasabing dinala ng mga tumulong kay Robelyn sa clinic ng school upang marahil ay malapatan ng paunang lunas bago dalhin sa ospital. Ngunit sa kasamaang palad, ang fourteen years old na dalagita ay binawian na ng buhay at idineklarang dead on arrival. Dahil sa nangyaring ito, agad na inaresto ng mga pulis si Pau Pau. Ngunit dahil isang taon lamang ang tanda niya kay Robelyn at isang minor de edad din, isinuko siya sa D S W D na siya ding magpapasya ng intervention sa kanya. Ngunit hanggang sa ngayon ay wala pang detalye sa kung ano ang resulta nito. Ayon sa balitang inilabas ng G M A News, sinabi ng suspect na kaya niya nagawa ang ganong krimen ay dahil binubuli siya ng ilang mga kaklase, kabilang na ang biktima.
Binubuli daw sa school. Kasama na po yung uh, biktima na nambubuli sa kanya. Kaya, kaya na nagawa yung ganong uh, krimen.
Ito rin ang iniisip ng marami na marahil ay naging matinding dahilan kung bakit nagawa niyang saksakin ang kanyang kaklase. Tulad ng inaasahan, ang balitang ito ay kumalat sa iba't ibang social media platform, kabilang na ang Blue App. Sa ilang mga posts, mababasa ang mga pahayag ng mga di umano'y nakakakilala sa suspect at maging sa biktima.
Ilan sa mga komentong ito, bagamat walang sapat na basihan at hindi nanggaling mismo sa investigasyon ng mga pulis, ay nagsasabing ang biktimang si Robelyn ay kabilang sa isang school gang. Tipikal na inilalarawan ng marami na may mga sigang miyembro at madalas ay nasasangkot sa mga gulo. Sinasabing matagal na daw binubuli ng grupo ni na Robelyn si Pau Pau na tumagal mula pa noong first quarter ng school year. Di umano ay may pagkakataon na pinipilit na hubaran si Pau Pau at madalas na kinakantsawang may amoy ang kilikili nito at tinutukso ng bakla dahil sa kasarian nito. Bukod dito ay palagi din daw binabantaan ng biktima at mga kasama nito ang suspect na kung magsusumbong sa guidance ay aabangan siya ng mga ito sa labas ng eskwelahan. Sinasabing matapos ang krimen ay mayroong tumistigo na kaklase ng suspect at biktima at pinatotohanan ng pahayag ng suspect na tinatakot siya ng biktima at sinasabing aabangan sa labas sakaling magsumbong ito. Ayon sa post na ito ni Roel Zobel, nagpakilalang matagal ng kaibigan ng biktima. Minsan daw ay naikwento ni Pau Pau sa kanila na mayroong nambubuli dito. Ngunit kilala nila ang kaibigan na kalmado at hindi mahilig pumatol sa mga pang-aasar. Inilarawan din di umano ng mismong guro ni Pau Pau na tahimik ang binata at parang may sariling mundo. Kung kaya't para kay Roel, ay malamang ito ang naging dahilan kung bakit nakursonadahang bulihin ang kanilang kaibigan. May ilang mga kaklase din ng sospek ang nagpatotoo na di umano ay dinala ni Pau Pau ang kutsilyo hindi para manakit, kundi para ipanakot lamang. Bago di umano mangyari ang krimen ay grabe ang naging iyak ng suspect dahil takot ito na maisumbong at ma-kick out sa eskwelahan. Bagamat hindi pa napapatunayan, ayon sa teacher ng mga estudyante ay kinuha ni Robelyn ang kutsilyo na dala ni Pau Pau at isinumbong ito. Pumasok ang teacher at si Robelyn sa classroom at muling iniabot ni Robelyn ang kutsilyo kay Pau Pau at di umano ay hinamon ito na saksakin siya kung talagang matapang ito. Dahil dito ay sinasabing na trigger si Paulo at agad na inundayan ng saksak si Robelyn na sa una ay akala ng teacher na sinusuntok lamang, lingid sa kanyang kaalaman na bumabaon na pala ang kutsilyo sa katawan ng dalaga. Taliwas naman ito sa pahayag ng mga pulis base sa kanilang investigasyon.
Kasi yun nga po, sinasabi ng biktima, yung classmate nila may dalang kutsilyo at pinagbabantaan siya na sasaksakin. Daw po sila doon sa may pinto kasi papa, papalabas na po yung suspect. Nung nakita niya yung victim, kinuha yung uh, kutsilyo na nasa bag, doon na po sinaksak yung biktima. Apat po yung uh, saksak, halos lahat po sa part dito po sa parting dibdib.
Base din sa naunang interview ng ina ng biktima ay matagal na daw nagsusumbong sa kanya ang anak.
Ang sabi niyo po sa akin, Mama, sasaksakin ako ng bakla. Binubuli-buli po ako, Mama. Marami po kami magkakaklasmate. Mama, papatayin niya ba ako, Mama? Mama, parang ayokong pumasok.
Ang mga kumakalat na komento din ng mga nagpapakilalang kaeskwela, kaklase at kaibigan ni Pau Pau ay madiing pinabulaanan ng ate ng biktima na si Rose Lamboho sa isang post na ito.
Ayon sa kanyang post, ay hindi totoo ang mga kumakalat na balitang ang kapatid niya ang nambuli at mas kilala nila ang kapatid kumpara sa ibang tao. Dagdag pa nito ay nasaksihan ng mismong guro ng dalawa kung paano sinugod ni Pawpaw si Robelyn at pinagsasasaksak, kung kaya't para sa kanya ay paanong magiging bully ang kapatid. Dagdag pa din na lalaki ang sinasabing binubuli at isang taon na mas matanda kumpara sa kanyang kapatid. Sinabi pa nito sa kanyang post na di umano ay hindi nalapatan ng first aid man lang ang kanyang kapatid, gayong nauubusan na ito ng dugo na naging sanhi kung bakit hindi na ito umabot sa ospital at agad ay idineklarang dead on arrival. Sa nangyaring trahedyang ito ay nananatiling hati ang opinyon ng mga tao. May ilan na nagsasabing ginawa ito ng suspect dahil napuno na ito ng galit sa paulit-ulit na pangbubuli na ginagawa sa kanya. Sa kabilang banda, ang pamilya ni Robelyn ay naniniwala na siya ay inosente. Sila ay nakikiusap at umaasa na mabibigyan ng hustisya ang pagkamatay niya. Sa kasalukuyan, ang mga pulis ay patuloy na iniimbestigahan ang pangyayari, habang ang eskwelahan naman ay nangako mas paiigtingin ang kanilang seguridad. Habang hindi pa natatapos ang kaso, ay pansamantalang inilipat sa online class ang lahat ng klase, kung kaya't sa mga oras na ito ay nananatiling bakante ang loob ng eskwelahan. Sa lahat ng ito, may mga katanungan ang hanggang sa ngayon ay wala pa ring malinaw na kasagutan. Paano nakapasok ang suspect na may dalang kutsilyo? Bakit hindi inawat ng teacher ang suspect at umabot pa sa apat na saksak? Kung totoo man ang naunang pahayag, bakit hindi man lang nalapatan ng first aid ang biktima gayong marami ng dugo ang nawawala dito? At ang panghuli, ano ang ginawa ng ina ng biktima sa kabila ng paulit-ulit na pagsusumbong nito tungkol sa banta sa kanyang buhay? Ano man ang totoo sa mga pahayag na ito? Ano man ang totoo sa mga pahayag na ito, isa lang ang nananatiling sigurado. Dalawang buhay ang nasira. Buhay na sana ay mas napuno ng pagkakataon at oportunidad. Ngunit dahil sa mga walang kwentang alitan, ay nawakasan. Kung umabot ka hanggang sa dulo, maraming salamat sa pakikinig. Pwede kang mag-iwan ng comment at mga suggestion sa mga storya na gusto mong i-cover ko. Hanggang sa muli.